O, sige, magsalita ka na.
Video yan?
Oo, video nga to.
Let daw, oh. Ah, alam ko sa mga TFC subscribers niya <laughs> sa Japan.
Hindi naman.
Maris, Maris.
Hindi naman, bakla.
<laughs>
I-upload mo yan!
Thank you to my sponsors, Dr. Vicky Belo for my skincare, EF for my contact lenses. Thank you! Oh my God! Ikaw naman.
Ah, Marisa, Marisa.
Nagre-review ako ngayon sa Acro. Sana wala kaming exam.
<laughs>
I love you, Jerome. Sabi niya exam.
I-remind ko lang po ulit yung swimming natin. Kailan po ba yon?
Oy, next week na dapat yon.
Kailan po ba yon?
<laughs>
Sana po, wag na po magka-exam kahit kailan. Ayoko na.
Ralph, may sasabihin ka ba? <laughs> Francis? Wala.
Babati daw rin kay Jerome. Hi, kay Jerome, sabi ni Aisa.
Isha. Diyan na po si Ma'am. Ngayon. Basta si Ma'am. Isha, Isha. May sasabihin ka, Isha?
Wala. Gusto ko kung tatapos yung aking ano.
<laughs> Charles! <laughs> Video to, hindi camera. Alam ko. <laughs> Abby, Abby. Abby.
Pakopy ulit ng movie.
<laughs> Mayan, Mayan.
Busy.
Busy. Annabelle.
Kaya tumingin.
Iya ka pa eh. Ba't wala si Bless?
Mara, oh.
Ba't wala si Bless?
Ewan.
Anong ginawa mo sa kanya?
Kahapon pa yun wala.
Mara. Busy-busy po si Mara.
Busy ako, busy ako. Huwag mo istorbo.
Saan yan?
Secret, no?
MJoy. Tingin. Woo, gwapa.
Mamamatay ka na ba, Kuya Drew? Nagaganyan ka.
Ah?
Morning po.
<laughs>
Last message, Kuya Drew.
Egon, Egon.
Message ba?
<laughs> Maan, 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 Maan. Ba, busy si Maan. Ayaw magpabala. <laughs> Judy Rodriguez. <laughs> Balik na sa'yo, Javi. <laughs> Sana wala kami exam.
Meron pa yan? Sir, B,